Ay, pagsinilpon. Pagsangkay lugupit.
Adi, ah. Di pa niya nga limo.
Siya naman, ura-ura. Ay, nagit paghinana-hana, ika-16 na yana. Human na an Valentine's Day. Ay, nay, pagsangkay na kit lugod.
Kay di man lagi pak niya nga limot. Kay tuyo daw la. Kunta, bisan na malit dida ta tagliligid nga buka, di mo kay nihatag ha.
Adi na. Arog. Iya, iya di. Withdraw, may-ada na in sulod na siring pa di.
Ah, aray.
Di ak maaram kon pira, basta withdraw na la.
Ungod ngani.
Asin siring ni pare.
Sige, arog pagsangkay na kit. Ngahin, di mga hit importante nga bukad. Ngahin, chocolate. Dili importante ka. Kanang kinabataan man la eh.
Ano mga yan ang importante?
Kay ini, kwarta. <laughs> Magsangkay na kita. Sige, pwede ka na uni na kumaturog kasi.
Yes, diri na pagnanamukon.
Ah, diri na.
<laughs> Diri na pagnanamukon.